Magandang araw, mga kapuso, narito tayo sa isang mall sa Quezon City kung saan nagtipon-tipon ang mahigit 40 negosyo na pagmamay-ari ng mga miyembro ng LGBT community. Pinangalanan na QueerCon Business Expo, inorganize ito ng Philippine LGBT Chamber of Commerce at ng QCLGU. Samot-saring uri ng negosyo ang nandito, pero karamihan ay mga booth na nagbebenta ng food and drinks, mga damit, pabango, handcrafted bag, at artwork tulad ng stickers, keychain, at iba pang abubot. Magandang araw po, sir. Ano Po binibenta nila?
Hello po. Binibenta po namin yung bagoong tsaka chili garlic.
Ano bestseller nila, sir?
Bestseller namin is yung bagoong talaga, yung pinaka bestseller namin. Sweet and spicy bagoong po. Tapos yun.
Tapos kapares niya, itong mangga.
Yes. Gusto mo i-try, sir, yung mangga namin, sir?
Ah, sige, thank you, sir.
Yan yung lagi naming pinagbebenta para matikman namin yung bagoong nagawa namin.
Perfect. Ayon sa organizer, ang isa sa mga mensahe ng event ay katuwang ang LGBT community sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa. Pangalawa at panghuling araw ngayon ng QueerCon at sa mga kapuso natin sa lugar na wala pang plano ngayong Saturday night. Bukas ang event na ito para sa lahat ng mga gustong mag-food trip, bumili-bili at tumingin-tingin dito sa Trinoma Activity Center hanggang mamayang 10 p.m. Yan muna ang latest mula rito sa Quezon City. Jaia Yap para sa GMA Integrated News.